Good evening, mga ka-privacy. Welcome back to Privacy in the Spotlight. And ngayon, April na. So meron na tayong ikaapat na episode. We have here Sir Jansen. Engineer Jansen is the ITO1 of the Data Security and Standards Division ng National Privacy Commission. Good evening, Engineer Jansen. How do I call you?
Johnson na lang po.
Jansen.
So, good evening din, Miss Roren.
Kamusta ka, Sir Jansen?
Yan, okay naman. So, ngayon ay hindi, busy, no?
Busy ba kayo? Ah, okay. So, yung pag-uusapan kasi natin ngayon, kasi 'di ba April Fool, so ang daming mangloloko.
Mm.
So, ang pag-uusapan natin is about AI and deepfakes. Kasi parang palagi nang ginagamit ngayon yung AI para nga manloko. Just recently, I think it was 2 months ago, parang yung GMA anchors, ginamit yung kanilang face and their voice, no, to sell products, parang to promote products, tapos para silang nag-anchor talaga. So, AI ba yon? And ano ba kasi ang AI at ano yung deepfake?
Ang AI yung underlying technology ng deepfake. So, yung AI bale, it uses some form of deep learning para yung deep learning ibig sabihin niyan, matututo siya sa mga data na pinaprocess niya. For example, kukuha yung AI ng maraming photos ko or photos nyo. Tapos yung mga litrato na yon, matututo siya paano niya pagalawin in a way na kamukha nyo. And ganoon din sa ating mga voice, 'di ba? Sa mga boses natin, mapapansin nyo, kukuha lang siya ng konting or multiple samples ng voice natin. Then eventually, pwedeng mag-generate ng voice na katono ng ano kung paano din kayo magsalita.
Kaya yung mga, yun nga yung mga nabiktima ng mga artista, celebrities, yung latest nga is yung mga GMA anchors na ginamit yung face nila and then yung voice nila.
Sa GMA. Oo nga. Oo. Mm.
Pero actually, hindi sila yon. So, ito ay AI, which stands for Artificial Intelligence.
Oo. Artificial intelligence. Mm.
So, para siyang technology, tama ba?
At
Technology siya, tapos pinag-aaralan niya kung ano yung nasa environment niya, pictures, voice, audio.
oo, yung finid na data. Mm.
So, ano yung Medyo nakakatakot siya, pero ano yung feeling mo yung parang worst scenario na pwedeng mangyari pag when it comes to AI and deepfakes?
Of course, ang pinaka worst case scenario dyan, when everything, kung ano yung lahat ng nakikita natin, example, mapa sa social media or kahit sa mga balita, wala na tayong pagkakatiwalaan kasi meron na tayong literal na trust issues na, totoo ba 'tong pinapanood ko? Paano ko ba malalaman? Paano ko i-check kung hindi ito finabricate using AI or hindi ito deepfake? So yun yung pinaka worst case scenario na ano. Yun nga, katulad nga ng how nagpo-proliferate yung fake news ngayon, maaring ganun din yung ano, yung mangyari.
So, it's a form of fake news.
O kasi ang pinaka-outcome, example, yung shinare nyo kanina sa GMA News na ginaya ang GMA anchors na si Sir Ivan Mayrina at si Ma'am Susan Enriquez, eh nagmimistulang nag-e-endorso sila ng actual products na ano na di naman nila alam na ginawa talaga nila yon na or di naman talaga nila ine-endorso. So definitely ano yon, pag nakita ng iba for an untrained eye or hindi marunong kumilatis kung alin yung peke sa totoo, parang namimili ka lang ng ano, 'di ba, ng mga produkto.
So, again. Oo.
So maaring maano sila, maengganyo sila at bilhin yung product na yon na mistakenly hindi naman talaga nila inendorso yun.
So possible din, like for example, mag-start ng war. Kasi what if government official tapos nag-deepfake, parang nag-impostor, tapos nagbigay ng statement, tapos nagde-declare ng kung ano-ano.
Mm.
Possible yung ganun.
Yes, it's very much possible. Kaya nga yun yung extreme na ano na pwede nga mangyari, but of course sa intelligence or sa ano sa ganyang context, always take everything with a grain of salt kasi yun nga may yung mga ganyang decisions may ano yan, may consequences na pwedeng irreversible or pwedeng yun nga mag-start ng war. So it always boils down how paano natin ito i-check and paano natin i-separate yung totoo sa hindi.
So, meron ba tayong technology to detect what is true and kung totoo ba to or fake?
Actually, it gets harder, mas humihirap kasi mas nag-improve yung ano, yung computer hardware and software. So as the technology matures, talagang mas nagiging pulido ba yung nagiging output. For example, sa deepfake ngayon, it's easy to spot yung mga ano, mga poorly generated na ano na deepfake videos or images kasi example sa mga video, Maaring mukhang robot yung nagsasalita. Like say for example, habang pinapanood mo, oh, di nagbi-blink, number one indicator, or pwedeng hindi sabay yung lip, yung pagbuka ng bibig niya sa sinasabi niya. And syempre yung ibang minor details such as yung kulay ng balat, parang may hindi consistent, may either may patches, hindi even yung tone or something like that. Kasi yung mga ganun is all kailangan i-consider at i-check isa-isa para ma-convince tayo na peke yung isang content. So ngayon may move ang industry to actually label or i-label yung mga output as AI generated. For example, si Meta, available sa blog post ng Meta, they are now implementing a way para itag yung mga pictures or videos na AI generated. So may watermarking na tinatawag or labeling para ma-distinguish ng mga users ng kanilang platform kung ano yung generate ng AI.
Speaking of Meta, kasi I think merong nag-viral na video. International video siya, gawa ng ito.
Mm.
May nag-send kasi. It's a German company na gumawa ng AVP na yon. Tapos yung title ng video, it's available sa YouTube. A Message from Ella. So, kung pwede sigurong i-insert natin dito yung video, no, makikita ng lahat.
Hey, Mom. Hey, Dad. It's me, Ella. Well, a digital version of me. Just a bit older. Amazing what technology can do these days, isn't it? All you need are a couple of pictures, like the ones you share on social media, where they can be taken and used by everybody.
I know for you these pictures are just memories, but for others, they are data. And for me, maybe the beginning of a horrible future.
Ang nasa video kasi, ginamit nila yung pictures ng baby. Bata pa yung baby. And then ginamit yung voice and then yung pictures niya. Tapos nag-generate ng older version nung Ella. So parang nagulat yung parents about, ay bakit ganito pala?
Mm.
Tapos possible talaga yung gano'n na patatandain yung tao using deepfakes and AIs.
Oo, actually possible 'yun. Actually, 'di ba nagkaroon na nga tayo ng iilang mga apps na gumagawa nito. So, ipo-project ka as a pwedeng young student, pwede kang pabatain, eh, or pwede ka rin patandain. So, depende sa ano. So, talagang may mga ganitong apps using ano, yun nga yung AI para ma-generate yun.
So, aside from pictures, yung mga AI, yung mga apps na ganito, ano pa na personal data yung pinaprocess nila?
Ayun. So, yun nga, aside sa pictures, of course, yun nga, pwede ang ating voice. Kasi, di ba, in order to make a convincing deepfake, kailangan may actual footage na ma-generate na someone is saying this or someone is doing this, di ba? So photo, video, pati voice. Ayun, yung mga data na
Like for example, kasi parang merong mga naging AI trend.
mm,
Like yung mga nakaraan, kung naaalala mo yung AI trend na parang nasa 80s ka or parang yearbook, oo, yung yearbook.
oh. Ah, yun yung yearbook, oo, oo.
Ano pa yung mga personal data na pinaprocess o kinokolekta nung app na yun?
Ayun. So, ang AI yearbook, so, gumagana yan by, of course, i-access yung ano, yung gallery kasi kailangan ng app i-access yung gallery to access yung mga litrato natin na nakastore sa phone. So, once na-retrieve na ng app ang photo doon ng litrato sa phone, ay of course gagawin niyang ano yan, ipa-process niya yan, may AI siya under the hood. Then depende kung sa anong sinelect yung filter kasi yung pagse-select ng filter, it's just for fun lang eh. I-project mo yung sarili mo as a student, kung to throwback ka or kung curious kayong makita yung sarili nyo after, o yun, kung Koreana ka, oo.
Kung anong itsura mo 'pag Koreana ka. Oo.
So ano 'yan, depende kung ano yung output, yun yung i-generate niya.
May financial information din ba na kinukuha ang mag-app na to?
So wala naman, pero of course, like any other apps, not related sa ano, sa mismong pagpa-process ng ating image or photo. Siyempre kung may premium component ang isang software, of course, kailangan yung ano, yung ganong data. But kung para lang sa purpose ng ano, pag-generate ng ano, ng images, wala namang financial data na required.
Wala namang financial. Pero yun kasi masaya siyang gamitin. Yung mga AI, like kung minsan, ano po ako doon, guilty ako doon na gumagamit ako ng AI.
Oo nga.
Tapos filter, kung minsan magge-generate ng picture, ay ano kaya itsura ko, black and white na Koreana.
Oo nga. <chuckles>
Parang mga ganong, okay lang naman siya.
Oo.
As, ano, ikaw as, ano, a privacy advocate, what can you say and ano ba yung gusto mong sabihin?
Wa mm.
Like, pwede ba to? Or talagang iwasan? Ano ba dapat?
Well, of course, ano naman, ang technology naman is ano na, is neutral naman. But of course, nasa personal information controllers, sa mga companies, paano nila i-share yung data. So, importanteng alam natin that yung company is may sound privacy practices. Mababasa natin yan sa mga privacy notices or policy nila. And of course, syempre kung ano ka lang, it's ano naman eh, yung privacy naman, it's not about di naman pwedeng tinfoil yan na or secret yan na ano na pwedeng avoid lahat, yung blanket avoid all. But privacy is about control. So as long as you feel that you are still in control of your data, okay lang. Kaya example kung yun nga, yung photos mo, pwede mong i-delete once na okay ka na, nag-enjoy ka na. I think okay rin naman yon, but definitely dapat mas ma-ensure natin na hindi tayo nag-o-overshare din ng ano ng information ng ating mga photos sa app na ito.
Siguro tatandaan ng mga ka-privacy natin na every time na gumagamit tayo ng mga technology, AI, deepfakes, okay lang siya for fun, but make sure, again, na safe and secure pa rin at hindi na-violate yung ating mga karapatan, no?
Oo. Oo, lalo na alam naman natin wala namang 100% secure or risk-free na ano na app. Even the biggest companies ay of course may mga minsan na magkakaroon din ng lapses.
Dapat aware tayo na ano, na may ganong risk. Of course, depende naman yan sa risk appetite natin. Example, ako, kung kayo nabanggit nyo kanina, gumamit kayo, no, Miss Roren. Ako kasi risk averse ako sa ganyan. Hindi ako gumamit at all ng ganyan. So,
Sa social media mo nga, wala kang picture eh, no?
well, actually, <laughs> oo.
<laughs>
Ayun. So, although trinay ko rin naman yung AI yearbook, of course, nung pinapa-assess siya sa atin, we have to actually try it, 'di ba? So, yun, mga ganong bagay. And by actually us trying it, parang tinanggap ko na na at some point baka pag na ano, nagkaroon ng let's say security vulnerability or na-hack yung ano, maaring baka kasama na rin ako kasi na-submit ko na yung ano, yung na-access yung ano ko, yung photo ko ng app na yon.
Nag-try ka. Okay. So, any message, any, paano ba, warning? Di naman warning, parang anong masasabi mo or parting message for our audience sa ating mga ka-privacy?
Oo. So ayun no, like any other privacy advocates natin na ano na sa ano pag when it comes to trend following or let's say sa pag-share sa social media or sa iba't ibang platform, dapat number one, hindi tayo nga mag-overshare ng information natin. Katulad nga nung nabanggit nyo, Miss Roren, yung ano, 'di ba, yung kay Ella, yung 9-year-old kid na ano, yung parents niya kasi they tend to dino-document yung ano, yung childhood niya. So, maaring of course, pwedeng nakatiwangwang na public ito, yung visibility, yung dapat kasi 'di ba, yun nga nabanggit ko, privacy is about control. Dapat i-limit na lang natin sa ano, let's say pwedeng friends only, 'di ba? So, ayun, pwedeng ma-harvest yung information natin if we overshare. Example, yung photos natin or yung mga videos natin na may voice, ganyan, pwedeng ma-harvest yan. And eventually, pwedeng gawan tayo ng deepfake na ano, na video. So, ang pinaka advice ko rin bukod sa oversharing, pangalawa is parang treat it as fake news. Yung maging critical tayo. I mean, let's not be part of the problem. Kung may nakita tayong nagmimistulang deepfake and na-confirm nga na deepfake ito, wag na itong i-share.
I-share.
Wag na tayo maging part ng problem at 'di ba, yung sa mga fake news, kaya lang naman mas nagiging viral or nagmumukhang totoo yan kasi dumadami yung nag-share, ganyan. O, ganoon din sa ano, sa deepfake. Pag dumami yung nag-share, mas nagmumukhang ano, mas nagmumukhang totoo, lalo na sa mga comments pag ano, pag ginagatungan ng ginagatungan na siya nga ito, pero sa totoo hindi naman pala. So, Yun yung ano, yung two main points ko na mai-advise sa inyo when it comes to deepfakes.
Ayan. Thank you so much, Engineer Jansen. And sana may mga natutunan tayo when it comes to AI, deepfakes, and very important na mag-ingat tayo palagi. Yun yung palagi mong sinasabi. So if you have more questions, comments, or meron kayong kwento na gusto nyong ibahagi, kindly send in sa spotlight@privacy.gov.ph. And also follow us on our social media accounts. Until our next episode, dito lang sa Privacy in the Spotlight.
Privacy in the Spotlight.